So diyan ako na bingkay guys. Gihigot siya sa punuan sa Aratiles. Hi! Hmm, Bingo. Dali ra lagi mo. Ah. Kaso lang ngit-ngit na lagi. Ngit-ngit na.
Buntag pa ay na.
<laughs>
Na, hayag.
Ngit-ngit na.
Ay ay.
Di sa mo kutob.
Nanto karsada.
Nakasakay na sila.
Oh.
<laughs>
Bugya kayo. Unahay bitaw me.
Nanagan na. Nanagan na sila guys. Naglumbaay din sila.
Ako nangita nimo ninong ay sa balay.
Ah, dito di ka?
Oh.
Pag sure eh.
Margi. Namsi ka uban.
Wa may pahuway pahuway oy. Tapos alam mo ti Bombe.
<laughs> Ako bingkay bay.
Layo lagi siya ti Bombe mo.
Lain maganina kuya tubang
Bila ba bila sige. Gikuha ako notebook ta. Sige lingin na mo paglingin niya ta naigo sa kuano ito nang ingana ba? Plywood. Ta.
Plywood. Sa plywood.
<laughs> Hila oy. May undang oy.
<laughs>